Nako, talaga naman, tag-ulan na, panay naman ang bagyo. Kawawa naman tayo. Pero habang nasa bahay, nagbabasa ng mga headline at kung minsan maraming tanong, ano ba talaga ibig sabihin itong mga bali-balitang to? Kaya magpapaliwanag tayo sa mga buong kwento behind the headlines. Ito ang IMEEheadline. Eto nga at tag-ulan. Sa Ilocano ang tawag gawat. Eto yung taghirap. July, August, ayan na yung mga bagyo. Kaya sinusulong natin ang sweldo para sa ating mga magsasaka. Ano ibig sabihin nito? Maraming nagkakamot ng ulo at nagtatanong sa akin, bibigyan ang sweldo ang mga magsasaka. Sabi ko, kailangan at maraming bansa ang gumagawa niyan kasi nagsisialisan na sa bukid ang ating mga nagsasaka. Kahirap-hirap ng buhay, nalulugi ng tuluyan, at dahil dito, ang tatanda na ng ating mga farmer. Nasa fifty-eight to sixty years old ang average age. Wala nang nasa bukid. Darating ng araw na talagang puro imported na kapag hindi pa tayo nagbigay ng sweldo. Konti lang naman, konting sustento para hindi sila umalis at hindi tuluyang gutumin ang mga nagpapakain sa atin. Ay nako, maraming natuwa na mapostpone na ang ating mga barangay election, pati na ang S K. Ngayon, ang sabi ko, eto ang magbabago sa ating politika pagkat taon-taon na lamang may eleksyon, isipin nyo, ang laking aksaya ng panahon at gastos. Parating eleksyon na itong taon na to, tatlo yung eleksyon, isipin nyo. Kaya ipaubayan na lang natin ang barangay election until next year. Yung nangangamba na apat na taon na ang uh, iuupo ng ating mga existing barangay and S K, huwag kayong mag-alala, next year, ang susunod na eleksyon, at saka lang papalo yung four years. Hindi naman four years plus ngayon. Hindi ganon. At kung talagang nag-aalma kayo sa mga barangay officials at sa mga S K, non-performing or may kalokohan, talaga naman pwedeng magpain ng kaso. Madali naman mag-file dyan. Kaya huwag kayong mag-alala. Until next year, meron tayong continuous na barangay para maibsan ang gastos. At after that, apat na taon na. Naku, medyo controversial to. Ito yung tinatawag ko, President Rodrigo Duterte Act. Eh sabi ng iba, ano ba ibig sabihin niyan? Sabi ko, napakasimple. May karapatan ang bawat Pilipino na hindi na lamang damputin at dalhin sa ibang bansa na wala man lang kaso, wala man lang warrant of arrest, hindi man lang binigyan ng pagkakataon na pumunta sa korte at ipagtanggol ang sarili. Pilipino tayo, ito yung bansa natin.
Bakit tayo dadalhin sa ibang bansa? Hindi tama yon. Kaya itong nangyari kay Presidente Duterte, wag na wag nang mauulit kailanman. O ayan na ha, mas maliwanag na. Kaya sa susunod, ako na mismo ang magpapaliwanag ng mga headlines dito sa IMEEheadline. Paalam!